Sa buhay, madalas tayong hinahamon ng mga emosyon galit, pagkabigo, at takot na maaaring magdulot ng kaguluhan sa ating mga desisyon at relasyon. Ngunit sa kabila ng mga pagsubok na ito, may mga aral na maaaring magturo sa atin ng kapayapaan at pag-unawa. Sa kwentong ito, masusubaybayan natin ang paglalakbay ng isang hari at isang karaniwang tao na natutunan ang kahalagahan ng pagkontrol sa kanilang emosyon. Alamin natin kung paano nagbago ang kanilang buhay sa tulong ng karunungan at pagninilay-nilay. Noong unang panahon, may isang tao na lumapit kay Mahatma Buddha upang humingi ng payo kung paano kontrolin ang kanyang emosyon. Siya ay nahihirapan sa galit at frustration at naghahanap ng paraan upang mas maging maayos ang paghawak sa kanyang emosyon. Ngumiti si Buddha at inanyayahan siyang umupo. Sinabi niya, "Ikukwento ko sa iyo ang isang istorya. Noong unang panahon, may isang hari na namumuno sa isang maunlad na kaharian. Isang araw, nagpasya siyang bisitahin ang kalapit na kaharian. Narinig niya na ang hari ng kahariang iyon ay kilala sa kanyang karunungan. Nang dumating ang hari, siya'y tinanggap ng may malaking karangalan. Ang hari ng kalapit na kaharian ay naghanda ng isang malaking piging para sa kanyang parangal. Habang nasa piging, napansin ng hari na may langaw sa kanyang sopas. Siya'y nainis at iniutos sa kanyang alipin na dalhan siya ng bagong mangkok ng sopas. Nakita ito ng hari ng kalapit na kaharian at sinabi, "Mahal na hari, huwag po kayong magalit. Isa lamang itong maliit na langaw, hindi ito mahalaga." Tumugon ang hari, "Hindi ko matiis ang ganitong bagay. Kahit maliit na langaw ay maaaring sirain ang aking mood." Ngumiti ang hari ng kalapit na kaharian at sinabi, "Mahal na hari, hayaan niyong bigyan ko kayo ng payo. Hindi ang langaw ang sumira sa inyong mood kundi ang inyong reaksyon dito. May kapangyarihan kayong kontrolin ang inyong emosyon.
Huwag niyo silang hayaang kontrolin kayo. Napagtanto ng hari ang karunungan sa mga salitang iyon at bumalik siya sa kanyang kaharian. Mula noon, nagsimula siyang magpraktis ng hindi agad pag-react sa mga sitwasyon na dati nag-trigger ng kanyang emosyon. Natuklasan niyang kaya niyang panatilihin ang kanyang composure sa mga mahihirap na sitwasyon at mas nakakagawa ng mas magagandang desisyon. Ang kapangyarihan ng hindi pag-react ay isang mahalagang aral para sa ating lahat. Madalas tayong nagre-react sa mga sitwasyon ng hindi iniisip at nagdudulot ito ng negatibong mga resulta. Ang pag-react ng may galit at frustration ay maaaring makasira sa ating relasyon sa iba at makahadlang sa ating kakayahang gumawa ng malinaw na desisyon. Gayunpaman, mahalagang maunawaan na ang hindi pag-react ay hindi nangangahulugang suppressing ang ating emosyon. Ang mga emosyon ay likas na bahagi ng ating karanasan bilang tao at mahalagang kilalanin ang mga ito. Sa halip na mag-react ng pabigla-bigla, dapat nating paglaanan ng oras ang pagproseso ng ating emosyon at tumugon ng may pag-iisip. Sa ibang bahagi ng mundo, may isang binata na nagngangalang Miguel. Siya ay isang emosyonal na tao at madalas na nagre-react ng pabigla-bigla sa mga sitwasyong nagpapagalit sa kanya. Madalas siyang magalit at magsalita ng masasakit na bagay na nagiging sanhi ng mga pagtatalo at nasasaktan ang damdamin ng iba. Isang araw, nagpasya si Miguel na kontrolin ang kanyang emosyon. Alam niyang ang kanyang pabigla-biglang reaksyon ay nagdudulot ng higit na pinsala kaysa sa kabutihan at nais niyang magbago. Nagsimula siyang magpraktis ng mindfulness at meditation na tumulong sa kanya na maging mas aware sa kanyang mga iniisip at emosyon. Nagsimula rin siyang magpraktis ng sining ng hindi pag-react. Sa tuwing makakaharap siya ng sitwasyon na dati magti-trigger ng kanyang emosyon, siya'y humahakbang paatras at humihinga ng malalim. Pagkatapos ay ina-assess niya ang sitwasyon ng mahinahon at tumutugon ng may pag-iisip. Sa simula, mahirap para kay Miguel na kontrolin ang kanyang emosyon. Madalas pa rin siyang magalit at ma-frustrate pero humahakbang siya paatras at hindi agad nagre-react.
Habang patuloy siyang nagpa-practice, natagpuan niyang mas madali na kontrolin ang kanyang emosyon. Napansin din ni Miguel na bumuti ang kanyang mga relasyon sa iba. Hindi na siya madalas makipagtalo at makasakit ng damdamin ng iba. Sa halip, nakakapag-communicate siya ng kalmado at mahinahon na tumulong sa kanya na makabuo ng mas matibay na relasyon. Isang araw, lumapit sa kanya ang kanyang kaibigan upang humingi ng payo. Ang kaibigan niya ay dumadaan sa mahirap na panahon at siya'y labis na nalulungkot. Pinakinggan ni Miguel ang mga problema ng kanyang kaibigan at nagbigay ng mga salita ng pag-aliw at suporta. Nagpasalamat ang kanyang kaibigan at sinabi, "Lagi kang may tamang sasabihin. Hindi ka kailanman nagagalit o nalulungkot." Ngumiti si Miguel at sumagot, "Hindi sa hindi ako nagagalit o nalulungkot, kundi natutunan ko lang kontrolin ang aking emosyon at hindi hayaang kontrolin nila ako. Isang makapangyarihang kasangkapan ito na tumulong sa akin na mapabuti ang aking mga relasyon at ang aking pangkalahatang kaligayahan." Impressed ang kanyang kaibigan at tinanong siya kung paano niya natutunan kontrolin ang kanyang emosyon. Ibinahagi ni Miguel ang kanyang karanasan sa mindfulness at ang kapangyarihan ng hindi pag-react. Hinikayat niya ang kanyang kaibigan na subukan ito para sa sarili at nagpasalamat ang kanyang kaibigan sa payo. Sa paglipas ng panahon, nakilala si Miguel sa kanyang kalmado at mahinahong ugali. Kaya niyang hawakan ang mahihirap na sitwasyon ng may kadalian at hinahangaan siya ng mga tao sa kanyang lakas at tibay. Patuloy siyang nagpa-practice ng mindfulness at sining ng hindi pag-react at natagpuan niyang nagbibigay ito sa kanya ng sense of inner peace at happiness. Ang kapangyarihan ng hindi pag-react ay isang mahalagang aral na maaari nating lahat matutunan. Kinakailangan ito ng practice at pasensya, ngunit sulit ang mga gantimpala. Sa pamamagitan ng pagkontrol sa ating emosyon, mapapabuti natin ang ating mga relasyon, makakagawa ng mas magagandang desisyon, at mabubuhay ng mas makabuluhang buhay.
Ang moral ng istorya ng hari at ni Miguel ay nagtuturo sa atin na mayroon tayong kapangyarihang kontrolin ang ating emosyon. Maaaring hindi natin kontrolado ang nangyayari sa atin, pero maaari nating kontrolin kung paano tayo magre-react dito. Sa pamamagitan ng pagpraktis ng mindfulness at sining ng hindi pag-react, matutunan nating kontrolin ang ating emosyon at tumugon ng may pag-iisip. Isang makapangyarihang kasangkapan ito na maaaring makatulong sa atin na mapabuti ang ating mga relasyon, kalusugan, at ang pangkalahatang kalidad ng ating buhay. Kaya't maglaan tayo ng oras upang magpraktis at paunlarin ang makapangyarihang kasanayang ito at hayaang baguhin nito ang ating buhay para sa ikabubuti. Ang galit ay hindi mawawala hangga't pinananatili natin ang mga negatibong pag-iisip sa ating isipan. Mawawala ang galit kapag naalis natin ang mga negatibong pag-iisip. Ang taong nagpipigil ng pagtaas ng galit tulad ng isang rumaragasang karwahe ay isang tunay na driver, habang ang iba ay hawak lamang ang mga renda. Ang paghawak sa galit ay parang pag-inom ng lason at inaasahang mamamatay ang iba. Ang taong nagtagumpay sa kanyang sarili ay mas dakila kaysa sa 1,000 beses na tagumpay sa labanan. Huwag hayaan na ikaw ay pangunahan ng iyong mga reaksyon. Hayaang ikaw ay pangunahan ng iyong mga aksyon. Ang kapayapaan ay nagmumula sa loob. Huwag itong hanapin sa labas. Sa isang kontrobersya, sa sandaling maramdaman natin ang galit, huminto na tayo sa pagsisikap na hanapin ang katotohanan at nagsimula na tayong maghangad para sa ating sarili. Ang isipan ang lahat. Kung ano ang iniisip mo, iyon ang magiging ikaw. Hindi ka parurusahan dahil sa iyong galit, parurusahan ka ng iyong galit. Ang ugat ng pagdurusa ay attachment. Kung nais mong maging masaya, magpraktis ng compassion. Kung nais mong maging masaya, magpraktis ng compassion. Ang pagpapalaya ay nagbibigay sa atin ng kalayaan, at kalayaan lamang ang kondisyon para sa kaligayahan.
Kung sa ating puso ay kumakapit pa rin tayo sa kahit ano, galit, pagkabalisa, o mga pag-aari, hindi tayo magiging malaya. Mas mabuti pa ang isang salita na nagbibigay ng kapayapaan kaysa sa 1,000 walang laman na salita. Ang lahat ng tayo ay resulta ng ating mga iniisip. Huwag manirahan sa nakaraan, huwag mangarap ng hinaharap. I-concentrate ang isipan sa kasalukuyang sandali. Tatlong bagay ang hindi maaaring maitago ng matagal: ang araw, ang buwan, at ang katotohanan. Ang tanging paraan upang makahanap ng tunay na kaligayahan ay ang pagpapakawala ng ating attachment sa mga bagay at tao. Ang isipan ang lahat. Kung ano ang iniisip mo, iyon ang magiging ikaw. Ito ay ang ating sariling isipan, hindi ang ating kalaban o kaaway na humahatak sa atin sa masasamang gawain. Ang isang ideya na binuo at isinagawa ay mas mahalaga kaysa sa isang ideya na nananatili lamang bilang isang ideya. Walang apoy na katulad ng pagnanasa, walang pating na katulad ng galit, walang bitag na katulad ng kamangmangan, walang agos na katulad ng kasakiman. Kung ano ang iniisip natin, iyon ang magiging tayo. Ang lahat ng tayo ay nagmumula sa ating mga iniisip. Kung nais mong lumipad, kailangan mong bitawan ang nagpapabigat sa iyo. Kung nais mong baguhin ang mundo, baguhin mo muna ang iyong sarili. Ang kaligayahan ay hindi isang bagay na handa na. Nagmumula ito sa iyong mga aksyon. Ang problema ay iniisip mo na mayroon kang oras. Ang isipan ay parang tubig. Kapag magulo, mahirap makita. Kapag kalmado, nagiging malinaw ang lahat. Ang tono ay parang matalim na kutsilyo na humihiwa ng walang dugo. Huwag maghanap ng sundan sa mga yapak ng matatalino. Hanapin kung ano ang kanilang hinanap. Ang kalinisan o karumihan ay nakadepende sa sarili. Walang makakapaglinis sa iba. Tayo'y bumangon at maging mapagpasalamat dahil kung hindi tayo natuto ng marami ngayon, kahit papaano'y natuto tayo ng kaunti, at kung hindi tayo natuto ng kaunti, kahit papaano'y hindi tayo nagkasakit, at kung nagkasakit tayo, kahit papaano'y hindi tayo namatay.
Kaya tayo'y maging mapagpasalamat. Ang tanging tunay na pagkabigo sa buhay ay ang hindi pagiging tapat sa pinakamainam na alam natin. Ang nakaraan ay tapos na. Ang hinaharap ay hindi pa dumarating. Mayroon lamang isang sandali para mabuhay. Ang pagiging tamad ay isang maikling daan patungo sa kamatayan, at ang pagiging masipag ay isang paraan ng buhay. Ang mga mangmang ay tamad, ang mga matalino ay masipag. Ang galit ay hindi natatapos sa pamamagitan ng galit kundi sa pamamagitan lamang ng pag-ibig. Ito ang walang hanggang tuntunin. Kung anuman ang patuloy na pinagsisikapan ng isang monghe sa kanyang pag-iisip at pagninilay-nilay, iyon ang nagiging hilig ng kanyang kamalayan. Huwag manirahan sa nakaraan, huwag mangarap ng hinaharap. E-concentrate ang isipan sa kasalukuyang sandali. Ang isipan ang lahat. Kung ano ang iniisip mo, iyon ang magiging ikaw. Huwag maghanap ng sentro sa kahit sino maliban sa iyong sarili. Ang tanging paraan upang makagawa ng mahusay na trabaho ay mahalin ang ginagawa mo. Kung hindi mo pa natagpuan ito, patuloy na maghanap. Huwag tumigil. Tulad ng lahat ng bagay sa puso, malalaman mo kapag nahanap mo na ito. Ang pinakadakilang kaluwalhatian sa buhay ay hindi sa pagkatumba, kundi sa pagbangon sa bawat pagkakataong bumagsak tayo. Walang ibang magliligtas sa atin, kundi ang ating sarili. Walang makakagawa at walang makakagawa. Tayo mismo ang dapat maglakad sa landas. Ang kwento ng hari at ni Miguel ay nagpakita sa atin na ang tunay na kapangyarihan ay hindi na sa pagkontrol sa ibang tao o mga sitwasyon, kundi sa pagkontrol sa ating sariling emosyon. Sa pamamagitan ng pag-aaral ng hindi pag-react at pagsasanay ng mindfulness, maaari tayong magkaroon ng mas maayos na relasyon, makagawa ng mas matalinong desisyon, at magkaroon ng mas payapang kalooban. Naway magsilbing inspirasyon ang kanilang mga karanasan upang tayo rin ay magsikap na magtagumpay sa ating sariling mga laban sa emosyon. Tandaan, ang kapayapaan at kaligayahan ay nagsisimula sa ating mga sarili.